Ito si Cookie, ang kanilang nanay. I don't bite my hand. Ito naman si Brando, ang pinakaastig na panganay na anak lalaki. Ito naman si Ellie, pangalan ng mama ko. At ito ang maganda ng balahibo, yan si Iya. No, Iya? Very quiet kayo, mga prince, ha? Natira lang ko dalo sa mga sa tinampo. Magusto naman garo ang tricycle o kaya jeep 100, ano?
Short.
Sina? Tataraw ko pala yan. Ito, guys, yung bahay ng yumao kong kapatid. Naalala ko na naman siya, guys. Ito mga gamit to ng kapatid ko, ni Junard. Eh, pinapakuha na sa akin ng hipag ko at ng panganay kong kapatid. Kasi magtatag-ulan na. Itong mga damit na to ay pamimigay natin, hindi naman niya sinuot. Since namatay siya, naka-stock lang yun sa kwarto niya.
Diyan, bigyan mo man.
Mamaya na lang, guys. Itutuloy ko mamaya yung video. Ito, guys, yung bahay ng mama ko. Dito ako lumaki since pag-graduate ko ng high school. At ito naman ang bahay ng kapatid ko. Sa mga hindi nakakaalam, magkasunod lang sila na nawala sa mundo. Halos 1 week lang yung pagitan ng dalawa. Kaya masakit na masakit na sila ay wala na. <clears throat> Matagal na sila namaalam, pero ang sakit nandito pa rin sa aking puso. Sayang kasi ng mga damit, naka-stock naman, eh, matag-ulan na. Eh, sabi ko, kunin ko na lang, pamimigay ko dun sa mga nasunugan. 100 tricycle na lang, 100 lang.
Kaya nagapon ko ito mga 70. Binakal to, 20.
Bago. Yo. Ano? Ining laba, didusi pa, dali na pag ano, sayang kayan.
Iyo.
Ta, malay mo, kaya si makartama na rin, di pili ito Salamat, Wek.
Oh, dagdag mo na ito, no?
Na, salamat, lo, salamat, lo. Mos, let's go.
Kaya, ano, na may dita.
Ay, arayo na to. Digdi lang ako sa Kapalaog. Ang pinakampuro. Pero sa apartment na kula.
Ito mga mangga duman na dakula. Yun. So, andito na kami, guys, sa bahay dito sa pamanang lupa ng mga magulang ko. So, andito yung mga gamit ng kapatid kong pumanaw. So, piliin natin ang ating ipamimigay. Pati yung lumang kama niya, kinuha ko din kasi sayang. Kisa naman na mabulok lang o anayin. So, hanggang dito lang muna.